So ito yung pinaka price niya na binayaran ko is. Hello, good morning sa inyong lahat dyan. So in today's video, uh, i-share ko naman sa inyo kung ano yung mga naggastos ko dito sa five thousand kilometer P M S ng Mitsubishi Xpander G L S. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga scope na ginawa. So ano ba yung mga tinanggal, ano-ano ba yung mga pinalagay natin dito sa sasakyan. Okay guys, so ito na yung pinakaantay nating part ng vlog na to. Uh, kung magkano ba ang nagastos ko sa five thousand kilometer P M S ng Mitsubishi Xpander G L S. So dito pa rin ako nagpagawa sa Global uh, Excellence Motor na located sa Global City, uh, Rizal Drive, Crescent Park West, Taguig City. So pinagawa ko to last uh, August sixteen, twenty twenty-four. So ito ang price niya na binayaran ko is one thousand seven hundred forty-eight lang. So kung mapapansin natin, uh, mas mura compared dun sa previous P M S natin na one thousand kilometer P M S, which is yung price na binayaran natin dati is three thousand six hundred thirty-eight. Compare ngayon na one thousand seven hundred forty-eight lang. So ngayon aalamin natin bakit, bakit mas mura compare dun sa one thousand P M S. So guys, dito naman natin makikita yung service na ginawa sa ating Xpander. So ngayon nag-perform nag, nag-perform ng five thousand kilometer Xpander check-up. So fully top up, return excess oils. Ayan, so may nakalagay na note, customer will check the unit while performing the P M S. So kung nung previous, uh, P M S natin sa one thousand, medyo hindi ako kampante, or siguro sabihin natin na hindi ako masaya dahil hindi ko nakita kung pinalitan talaga ng oil yung makina natin. Kasi alam naman natin pag sa kasa kadalasan ganyan, hindi natin alam kung napapalitan. So makakampante lang tayo pag alam natin na nakita natin yung actual na pagpapalit ng oil. So fully top up. So ang ginawa lang dito sa ano natin sa P M S natin, pinalitan lang ng oil filter yung, uh, engine natin. So pinalitan lang siya. Siyempre pagpapalit ng oil filter, inalis muna yung oil, lahat ng oil. So inalis muna bago palitan ng oil filter. Then binalik ulit, return excess oils. So after mag, mag-change ng oil filter, after mag-replace ng oil filter, so binalik ulit yung oil na tinanggal. Then yung kulang, so then yung kulang, bumili tayo ng isang litro ng fully synthetic oil din para isalin dun sa, para mapunan yung kulang. So bukod doon, uh, ito pa yung binayaran, yung shop supplies, then yung mga materials. So ito yung mga ginawa, perform five thousand kilometer check up, nag-top up ng engine oil, tsaka nag-replace ng oil filter. So nilinis din nila yung aircon filter, check ng battery, lahat ng ilaw, belt, suspension parts, and tire condition. So nag-adjust sila ng pressure based dun sa standard P S I na nakalagay dito sa manual. So niretorque all body bolts and wheel nuts, top up other fluids, and reset P M S interval. So after nitong ginawa, hindi lang naka-indicate dito, so nagkaroon din siya ng, meron siyang free car wash. So nilinis yung, yung sasakyan natin. Then yung susunod na service natin is ten kilometer or December twenty-four, which comes first. Okay. Okay guys, so dito nagtatapos ang ating video tungkol sa five thousand kilometer P M S ng ating Mitsubishi Xpander G L S. So sa next video ko, uh, subaybayan nyo rin to. Uh, doon naman tayo sa ten kilometer, ten thousand kilometer P M S. So i-share ko ulit sa inyo kung ano-ano yung mga ginawa. So this time meron na rin video, papakita ko sa inyo yung kung anong ginawa dito sa uh, Xpander natin.